Good morning mga idol. Ito po yung ginagawa namin. Gumagawa kami ng runner muna ang ginagawa namin. Yan, lahat paikot. Papunta rito. Yan. Kasi isusunod namin ito pagkabit sa bakal. Yung biga. Kasi hirap kasing ikabit mo ng biga bago pahuli yung runner. Kasi wala man siyang hollow block sa ilalim. Kaya kailangan natin magsimula muna ng runner bago natin ikabit yung bakal. <clears throat> Yung dito, dito yung open niya. Kasi dito yung may hagdan. Tapos diyan sa gitna, may hagdan yan papunta sa taas. Yan dito. Yan sa rooftop niyan. May hagdan pa kayo papunta dito sa baba. Kaya pantay lang dito yung ano niya. Tapos dito, magkaroon ng konting step, mga isang step lang bago flooring. Baka maya-maya nito, mga tanghali, malagyan namin ito ng bakal na. Sisimulan na namin ito pag-ikot ng bakal, yung biga niya. Kasi napaikot na lahat yung mga runner.
Ano yung isa? Yung isa. Tulong tayo.
Go. Dali, tagot niya. Uy, pisto.
Meron pa maliliit.
Ha? Yun yung ano, yung ano, BI na.